Okay mga butingting, may gagawin tayo. Turbo circulator fan. Plug in muna natin. Tapos on. Tapos L E C. Hindi umaandar ang fan. Pero yung oscillation niya, umaandar. Yung fan ang hindi umaandar. Ha? Ibig sabihin mga butingting, sira ang kanyang stator ng kanyang electric fan. Okay, off na natin. Tapos unplug na natin. Ngayon, bubuksan na natin siya. Di bale, ang kanyang screw, ito lang ang screw niya. Nasa ilalim. Tapos, ito-twist lang natin. Ha? Ito-twist natin ganyan. Ayun. Para matanggal. Para mabuksan. Ito. Hindi masyadong freewheeling ang kanyang shafting. Ayun, tanggalin muna natin. Okay. Di bale, ito ang kanyang stator. Tingnan muna natin kung stator nga ba, yung al- aluminum nga ba ang stator niya. Bago natin i-cut. Hmm. Oscillation ng umaandar. Okay, buksan na natin. Tanso naman siya. Tanso ang kanyang stator.
Pinisin lang natin. Tignan natin. Malalaman mo kung sira ba ang stator o hindi kung itetest natin yung dalawang linya ng capacitor. Tandaan nyo mga kabutingting ha, yung capacitor lang kayo magpo-focus. Titignan nyo ang kanyang capacitor. Ha? Ngayon, itetest natin tong linya ng capacitor. Kasi ito, ang winding nito, dulo-dulo, no? Ito ang dulo ng bawat winding. Itong kulay, itong kulay yellow, at saka itong kulay gray. Ha? Kaya tanggalin natin dito. Ayan. Tatanggalin natin ang capacitor. Naiwan yung lock. Ano lang. Putulin na lang natin dito. Akala ko hindi naiwan, naiwan pala. Okay. Putulin na lang natin. Okay. Yung gray at saka yellow. Tinanggal natin sa capacitor. Ah, ito yung capacitor, tinanggal natin. Ngayon, itetest natin itong yellow at saka gray. Ibig sabihin, yung simula ng winding ng stator, magre-rewind, re-rewind. Ito yung simula, na? Kasi ikot, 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 speed one, speed two, speed three. Tapos yung pinakahuling ikot, dito sa gray siya. Kaya ibig sabihin, ito ang dulo, ito, pare, pares dulo, no? Kaya pag yan, hindi buo yan, pag hindi, hindi umilaw sa ating tester yan, ibig sabihin, may putol ang ating winding. Hindi natin alam kung sa speed one, speed two, speed three, no? Okay, tingnan na natin dito. Ito nga pala yung bago kong tester, na? Tapos, lalagay natin dito kung iilaw ang ating tester. Umilaw.
Nakita niyo mga butingting, umilaw. Ibig sabihin, buo ang kanyang uh, stator. Kasi kaya hindi siya umaandar kasi dumaan siya ng thermal fuse. Ngayon, gagawin natin mga butingting, papalitan po natin ng thermal fuse to at aandar na po ang inyong electric fan. Pero mga butingting, pag hindi po buo ang inyong stator, yung magkabilang dulo po ng capacitor, yung linya niya, pag hindi po buo sa tester, huwag nyo na pong palitan ng thermal fuse kasi wala rin po. Hindi rin po aandar yan. Okay mga butingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.